Ngayong twenty twenty-five, sila ba ang mga celebrity couples na ikakasal na? The Philippines Showbiz List presents, ikakasal na ba ang celebrity couples na ito sa twenty twenty-five? Andi Eigenmann and Philmar Alipayo. Noong twenty twenty-four dapat nakatakda ang pag-iisang dibdib nina Andi at Philmar na gaganapin sana sa isla ng Siargao. Ngunit dahil sa hindi inaasahang pagpanaw ng ina ni Andi na si Jaclyn Jose noong buwan ng Marso, napagpasyahan nilang ipagpaliban muna ito. Bagamat wala pang tiyak na petsa, sinigurado nila Andi at Philmar na tuloy na tuloy ang kanilang kasal. Sa katunayan, ang half-brother ni Andi na si Gabby Eigenmann ay nauna nang nagsabi na siya ang maghahatid sa kapatid sa altar. Marami din sa tagahanga nina Andi at Philmar ang umaasang sa twenty twenty-five na mababasbasan ang kanilang pagsasama, lalo pat noong December twenty twenty pa sila engaged at may dalawa na silang anak. Ryan Bang and Paola Huyong. Tila tutunog na rin ang wedding bells ngayong taon para kay Ryan Bang at sa non-showbiz girlfriend na si Paola Huyong. Noong June twenty twenty-four, naganap ang kanilang engagement. Ayon kay Ryan, isa sa mga rason kung bakit niyaya niya agad na magpakasal si Paola at kaya niya nasabi na siya ang the one ay dahil sa pagtanggap at pagmamahal sa kanya ng pamilya ng kanyang fiancé. Grabe ang kabang naramdaman niya habang nagpo-propose kay Paola, pero mas matindi raw ang ginawa niyang pamamanhikan sa mga magulang ni Paola. At tungkol naman sa kanilang wedding plans, inamin ni Ryan na aktibong pinag-uusapan nila ni Paola ang mga detalye kung saan ay magkakaroon sila ng dalawang marriage ceremony. Magsasagawa daw sila ng small wedding sa Korea at tiniyak din ni Ryan na ang main wedding ay gaganapin dito sa Pilipinas sapagkat dito daw talaga sa bansa ang buhay niya. Kim Molina and Jerald Napoles. Marami sa mga tagahanga ng longtime couple na sina Kim at Jerald ang nag-aabang kung kabilang na ba sila sa celebrity couples na magpapakasal sa twenty twenty-five. Makaraan ng sampung taon pagiging magkasintahan, unti-unti na nga sinimula nina Kim at Jerald ang kanilang Road to Forever matapos ang naganap nilang engagement sa PETA Theater noong August eleven, twenty twenty-four. Espesyal para sa dalawa ang nasabing lugar dahil dito sila unang nagtagpo noong twenty fourteen nang magkasama sila sa rock musical na Rock of Ages. Sa inihandang speech ni Jerald, nabanggit nitong matagal na niyang plano ang mag-propose kay Kim. Sadyang hindi lang daw sumasakto ang kanyang timing sa mga araw na binabalak niyang lumuhod sa harap ng sinisinta. Nagpasalamat din si Jerald kay Kim sa pagmamahal na ibinigay at ipinadama nito sa kanya sa loob ng isang dekada nilang pagsasama. Kaugnay nito sa naunang panayam kay Kim, buong pagmamalaki niyang sinabi na si Jerald ang itinuturing niyang the right one para sa kanya dahil magkasama silang nangarap.
Michelle Gumabao and Aldo Panlilio. Malapit nang tumunog ang wedding bells para sa longtime athlete couple na sina Michelle at Aldo. Matapos ang walong taong pagiging magkasintahan noong August twenty twenty-four, inanunsyo ng dalawa ang kanilang engagement na naganap sa isang espesyal na tanawin sa Tokyo, Japan. Kitang-kita sa mga larawan ang saya sa mukha ng mga ito habang kapansin-pansin ang malaking diamond ring na suot-suot ni Michelle. At sinisimulang forever sa piling ng isa't isa, ibinahagi ni Michelle sa isang panayam na abala sila ngayon ni Aldo dahil dalawang seremonya ang gagawin nila. Habang abala sa mga paghahanda, ipinaabot ni Michelle ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa kanyang mga kasamahan sa koponan at mga kaibigan na tumulong upang maging mas magaan ang proseso ng kanilang kasal. Ibinahagi ni Michelle na pareho nilang nararamdaman ni Aldo ang saya at excitement para sa kanilang pagdiriwang na magaganap na nga sa susunod na taon. Tungkol naman sa kung nararamdaman ba ni Michelle ang stress mula sa mga paghahanda sa kasal, sinabi niya na hindi pa siya nakakaramdam ng stress hanggang ngayon. Ayon pa kay Michelle, tinitingnan na lang nila kung ano ang mangyayari habang papalapit na ang mga preparations. Gayunpaman, ramdam niyang sobrang saya dahil maraming tao ang gustong tumulong sa kanila. Si Aldo naman bilang isang mapagmahal at laging supportive na partner ay palaging nandyan para kay Michelle. Carlos Yulo and Chloe San Jose. Sa kabila ng abalang schedule, hidwaan sa kanyang pamilya at pangungwestiyon ng iba sa relasyon niya kay Chloe San Jose, nanatiling matatag at mas lalo pang lumalalim ang pagmamahal ng double gold Olympic medalist na si Carlos Yulo sa nobya. Sa katunayan, sa mga nakaraang panayam, naroon ang kasiguraduhan ni Carlos na si Chloe na ang babaeng gusto niyang makasama ng panghabang buhay kung saan ay plano niya ng pakasalan ito sa susunod na taon. Bukod sa kasabikan na maging misis na niya ito, sinabi ni Carlos na gustong-gusto na rin niyang magkaroon sila ng mga anak ni Chloe at sinabing marahil pagkatapos na raw ito ng laban niya sa twenty twenty-eight Olympics. Zeinab Harake and Bobby Ray Parks Junior Tuloy na tuloy na paglagay sa tahimik ng vlogger na si Zeinab Harake at ng P B A player na si Bobby Ray Parks Junior ngayong twenty twenty-five. Aminado si Zeinab na hindi siya noon naniniwala sa kasal pero biglang nagbago ang kanyang pananaw nang dumating sa buhay niya si Bobby. Kaya hindi daw siya nagdalawang isip na mag-propose ito sa kanya noong July twenty twenty-four. Ito ang katuparan din ng pangarap ni Zeinab na magkaroon ng buong pamilya. Sa katunayan, noong Setyembre, ilang buwan pagkatapos ma-engage, kinuha ni Zeinab ang pagkakataon kung saan siya naman ang nag-propose kay Bobby. Ayon kay Zeinab, simpleng simbolo ito ng pagmamahal at hindi lang babae ang dapat binibigyan ng ganitong gesture, kundi pati na rin ang mga mahal sa buhay. Samantala, sa paghahanda sa kanyang dream wedding next year, ibinahagi ni Zeinab sa isang interview na taliwas sa nangyaring bonggang proposal, gusto niyang simple and intimate lang ang magaganap na kasal. Para sa kanya, mas mahalaga ang mga masasayang moment, kaya piling taong bahagi ng kanyang buhay ang imbitado.
Bugoy Carino and E J Laure. Matagal na ang itinakbo ng relasyon nina Bugoy Carino at ang volleyball player na si E J Laure na inaasahang mababasbasan na ngayong twenty twenty-five. Hindi kaila ang kontrobersyang kinaharap na kanilang pag-iibigan kung saan ay talagang ipinaglaban ito ng dalawa hanggang sa huli. Katunayan, mahigit isang taon na mula nang mapagpasyahan ni Bugoy na pakasalan si E J. Noong September four, twenty twenty-three, sa mismong selebrasyon ng twenty-first birthday ni Bugoy, makikita kung paano niya isinagawa ang marriage proposal kay E J. Pagbubunyag pa ni Bugoy, matagal na niyang ipinagdarasal sa Diyos ang pagkakataong formal na hingin ang kamay ni E J para ito'y pakasalan at makasama habang buhay, kasama nag-iisa nilang anak na si Scarlett. Leila Alcasid and Mito Fabie. Tila handa na rin sa panghabang buhay na pagsasama ngayong twenty twenty-five ang longtime couple na sina Leila at Mito, o mas kilala bilang Curtis Smith. Ito ay matapos nilang inanunsyo sa publiko na sila ay engaged na matapos ang halos limang taong pagiging magkasintahan. Sa kanilang joint Instagram post noong September twenty-nine, twenty twenty-four, ibinahagi nila ang kanilang engagement kasabay ng kanilang anniversary. Makikita ang ilang sweet photos nilang dalawa, kabilang na ang larawan ng kaliwang kamay ni Leila na may suot na diamond engagement ring. Bagamat wala pang detalye sa magaganap na kasalan, sa isang panayam sinabi ni Ogie Alcasid na handa na siya maging father of the bride. Maayos na nagpaalam si Mito sa kanya at sa ina ni Leila na si Michelle Van Eimeren bago ito mag-propose. At sa nararamdaman na malapit na niyang ihatid si Leila sa altar, hindi itinanggi ni Ogie na sa tuwing iniisip ang tagpong yon ay umiiyak na siya. Kaya nga raw twenty-seven na si Leila, sa tingin ni Ogie, ang panganay ay kanya pa ding baby girl. Andrei Felix and Pauline Verzosa. Sina Andre at Pauline ay isa sa mga pinag-uusapang tambalan sa mundo ng telebisyon at balita. Si Andre ay anchor sa sports news program habang si Pauline naman ay correspondent. Sa isang panayam noon ay inibahagi ng dalawa na unang nagtagpo ang kanilang mga landas sa isang game at aminadong parang wala lang, nabalik kulig lang umano sila hanggang sa nagkasama na nga sila sa trabaho kung saan ay unti-unti nilang nakilala ang isa't isa. Pinatunayan nga ng dalawa na hindi hadlang ang twelve-year age gap nila sa matatag na samahan. At sa kanilang low-key relationship na tumakbo na ng anim na taon at sa kabila ng abalang karera, marami sa mga masugid na taga-subaybay nina Andre at Pauline ang umaasang mauuwi na sa altar ang kanilang pag-iibigan ngayong twenty twenty-four. Sef Cadayona and Nela Vivero. Sa binuong pamilya ni Sef sa piling ng non-showbiz partner si Nela Vivero, nariyan ang kahandaan niya na mabasbasan ito. Noong August twenty twenty-three, masayang ibinahagi ni Sef ang kanilang engagement sa pamamagitan ng mga larawan na ipinost niya sa Instagram. Ipinahayag niya na noong Valentine's Day, February fourteen, twenty twenty-three, ay nagpropose siya kay Nela gamit ang isang paper ring bago pa man siya bumili ng engagement ring. Bagamat hindi pa nagbigay sina Sef at Nela ng anumang detalye patungkol sa kanilang kasal, inaasahan nila na magaganap ito sa lalong madaling panahon.